Hello guys! For today's video, may share na naman ako sa inyo na recipe. Tara, umpisahan na natin. Ito pala yung gagamitin natin na ingredients. Drumstick. Ayan. Tapos guys, papakuluan ko lang siya. Ilagay ko muna siya dito sa ating kaldero. Ayan, maglagay na tayo ng tubig. Tapos maglagay din tayo ng asin. Para may lasa siya habang pinakuluan. Maglagay din tayo ng pamintang buo. Ayan guys, pakuluan muna natin yung ating chicken. Papalambutin natin siya kasi tatanggalin natin siya sa ano, buto niya. Sa ating recipe ngayon guys, gagamit pala tayo ng patatas. Dalawang patatas yung gagamitin ko. Kukudkurin lang natin siya. Ayan, ganyan. Ayan, tapos na tayo sa isa patatas. Ngayon yung isa naman. Ayan guys, tapos ko na siya nakudkod. Ngayon naman, pipigaan naman natin yung patatas. Alisin lang natin yung katas ng patatas. Ayan guys, tapos na natin na pigaan yung patatas. Sa ating recipe ngayon, gagamit naman tayo ng cheese. Ordinaryong cheese lang din yung ginamit natin. Pwede naman. Kung ano yung gusto nyong brand ng cheese. Ayan guys, tapos na tayo magkudkod sa ating cheese. Grated cheese pala. Ayan guys, luto na yung ating drumstick. Tatanggalin ko na siya dyan sa kaldero. Ayan na guys, natanggal ko na siya. Pero dahil mainit pa siya guys, papalamigin ko lang kasi alisin natin to siya sa buto. Pati yung balat, kasi hindi natin to gagamitin yung balat. Alam niyo naman, yung balat, andyan lahat ng cholesterol. Pero nasa inyo pa rin yun guys. Kung okay naman sa inyo, pwede naman kayo. Pwede nyo pa rin siyang isama. Ayan guys, dahil medyo lumamig na siya, babalatan ko na. Ayan, ialis ko lang yung taba ng manok.
Maghimay lang tayo sa ating chicken. Medyo mainit pa pala guys. Mainit pa pala siya sa loob. Ganyanin ko na lang siya. Super hot. Kailangan yung buto na lang talaga yung matira. Ayan. Ayan, dapat ganito na yung matira guys. Kasi gagamitin ito siya mamaya. Alisin lang natin ulit yung balat. Nasama siyang buto, ialis ko guys. Baka makain natin mamaya. Chinek ko lang siya ulit. Aray, grabe palang init. I forgot. Hmm. Ayan guys, natanggal ko na siya sa buto. Ngayon naman, hihiwain lang natin siya ng pinong-pino. Pero hindi naman totally pino. Na parang giniling na talaga. Basta maliit, maliit lang na slice. Ayan, slice muna natin. Ayan guys, tapos ko na siya hiwain. Pinong-pino na siya guys. Ayan. Dahil wala tayo yung food processor ba yun? Yung pang pino sa mga ganito. Ayan, in-slice lang natin. Dito sa ating bowl, pagsama-samahin lang natin ang ating mga ingredients. Ayan, ito pala yung chicken na hiniwa natin ng pino. Simutin natin guys, kay mahal ang mga bilihin, sayang. Sunod naman yung ating patatas na pinigaan. Simutin din natin ulit, ang grabing mahal ng patatas. Maglagay din tayo ng pamin black pepper pala. Medyo paubos na, isalin ko na yung isa natin. Kasi wala na pala itong laman. Maglagay lang din tayo ng asin. Ayan. Tsaka, mag-add din tayo ng grated cheese. Maglagay tayo ng cheese. Maglagay din ako ng star margarine. Naubusan ako ng butter. Ito na lang. Ayan, halu-haluin lang muna natin hanggang sa may mix silang lahat. Mapantay yung lasa sa ating mga ingredients na nilagay. Pero hindi kaya ng kutsara guys. Kaya dumidikit siya. Ayan, nahalo na. Mag-add pala tayo ng all-purpose flour.
Ayan, tatlong kutsara yung nagamit natin. Imimix ko lang din siya. Ngayon guys, ilalagay na natin siya dito sa buto. O, diba? Para lalong lumaki yung ating drumstick. Palakihin natin siya lalo. Ayan na guys, nagawa na natin. O, diba? Lalo siyang lumaki. Dahil apat lang yung buto natin, kasi apat lang din talaga yung binili ko guys. Kasi apat lang din naman kami. Ayan na guys, tapos na natin siya nagawa. Pero dahil may tira pa guys, gawin na lang natin siyang bilog-bilog. Ibilog na lang natin to. Yung tira. Ayan guys, tapos na natin nagawa. O diba, may bilog-bilog din. At saka meron din ito. At hindi pa yan nag-, nagtatapos guys, maglalagay pa tayo ng itlog at saka breadcrumbs. Ayan, lagay ko lang dito yung breadcrumbs. Gagamit din tayo ng itlog. Dalawang egg yung ginamit ko guys. Kasi baka magkulang dahil small yung gamit lang natin. Ayan guys, ilalagay ko lang siya dito sa egg para dumikit yung breadcrumbs. Ayan, gulong-gulong lang din natin dito sa breadcrumbs. Para malagyan siya lahat. Ayan na, nalagyan na natin. Gulong natin ulit sa breadcrumbs. Diba, lalong lumaki yung ating drumstick.
Ayan guys, tapos na natin siya nalagyan ng breadcrumbs at saka egg. Ready to fry na yung ating chicken with breadcrumbs. Ayan guys, lulutuin na natin yung chicken. I-fried na natin siya para matikman na natin. Tara! Ayan, dito natin lulutuin yung chicken. Naka-on na pala yung kalan. Pinainit ko lang yung kawali. Dahil nainit na yung, kal-, ay, yung kawali guys, lagay na natin yung mantika. Dahil medyo uminit na yung mantika guys, ilagay ko na yung chicken natin. Kasi hindi naman siya kailangan totaling mainit dahil may breadcrumbs yung lulutuin natin. Ayan, hininaan ko lang yung apoy kaya baka masunog yung breadcrumbs siya. Ayan, ilagay ko na guys. Ayan. Ayan, tatlo lang yung nagkasya guys. Sunod na lang tong isa. Ilagay ko na rin yung isa kasi na-adjust na natin yung space. Ayan, kasya na pala. Ayan, binaliktad ko na yung tatlo guys kasi nauna yun siya nating nilagay. Ayan guys, tatanggalin ko na yung chicken natin, drumstick, di ba lalong lumaki. May natirang isa guys, di pa siya totaling luto. Ayan. Tapos, i-, i-ano na lang din natin yung natira, yung binilog natin kanina. Ayan na siya guys. Dahil luto na yung isa guys, tatanggalin ko na rin. Ayan na guys, tapos na tayo magluto sa ating chicken. Ayan, gumawa lang din ako ng sauce niya guys. Hindi ko na pala na-videohan. Ayan, sana may natutunan po kayo sa aking video. Bye!